May narisip tayong isang senaryo paano kung mawalan ng preno ang isang automatic na kotse at ano daw ba yung pwede niyang gawin para siya ay mapahinto. Like for example, ito. Ang kotse natin is sa Toyota Avanza. Manual yung kanyang handbrake. So, tatry natin pahintuin ang kotse natin gamit ang handbrake. So, uh, ayan, yeah, for example, ilalagay ko na siya sa drive. Okay? Then, papaanda rin ko yung sasakyan at papahintuin ko siya using our handbrake. So kung makikita ninyo, umaandar na yung kotse natin. So hindi ako nakaapak ngayon sa pre ng mga paps at ihinto ko siya gamit ang aking handbrake. Pag kayo ay magpapahinto niyan, dahan-dahan lang yung pagangat angat ninyo para hindi mabigla. Ayun. Kuminto na gamit ang handbrake. Hindi ako nakaapak sa pre ng mga paps. So ganyan lang mga paps no, hindi ako nakaapak sa preno pero huminto gamit yung aking handbrake kasi mabagal lang yung takbo, pwede niyo i-apply yon.